Isa na namang bagong artist ang dapat nating abangan. Siya si Yumi, ang pinakabagong artist na umawit ng isa sa mga cuts sa original soundtrack ng certified blockbuster teen movie of the year na Diary ng Panget. She recently did the music video for song Dyosa na kasama sa album at maririnig din natin sa pelikula. Yumi, anong ganap? Yumi is not your ordinary female singer. May kakaiba siyang aura and character na bihira natin makita ngayon. Dalawin natin siya sa shoot ng kanyang music video entitled Dyosa. Kinuwento rin sa atin ni Yumi ang kanyang mga preparations para sa kanyang debut music video. Kaabang-abang pala talaga itong Dyosa video ni Yumi. Malamang ngayon pa lang ay naiintriga na kayo, no? Yan si Yumi, ang bagong recording artist na punong-puno ng talent. Kaya suporta natin ang kanyang bagong music video, kagaya ng pagsuporta natin sa pelikulang Diary ng Panget.